Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pinaharap ni Wilbert Tolentino ang isang abogado para sagutin ang mga paratang laban sa kanya ni Christian Albert Gaza o Xian Gaza. Sa isang Facebook video nitong Martes, humarap si Attorney Toto Causing upang ipagtanggol si Wilbert sa paratang na leader umano ito ng credit card fraud and online scam syndicate. Wala umano itong katotohanan. Itinanggi rin ng kampo ni Wilbert na sangkot ito sa sextortion base sa isiniwalat ni Xian. Naglabas pa ang abogado ng photo ni Zeinab sa ribbon cutting sa establishmento ni Wilbert, na sinasabi umano ni Xian na lugar kung saan ginaganap ang online sextortion. At wala umanong cubicle doon gaya ng pinagsasabi nito. Hinamon rin nito ang online personality.
Asan ang ebidensya mo? Kung wala kang ebidensya, huwag ka na lang magsalita.
Inilabas din ng abogado ni Wilbert ang kopya ng ulat ng isang pahayagan sa pagkakahuli ng cyberporn den sa Isabela na sangkot umano si Tolentino. Fake news di umano ito. Wala umanong criminal record si Wilbert sa Isabela. May hawak na sertipikasyon mula sa Office of the City Prosecutor Isabela na dismissed ang kaso kontra kay Wilbert dahil wala ni katiting na ebidensya na magpapatunay sa ibinibintang kay Wilbert. May petsa itong June twenty twenty-two.
Wala kang basihan para magsabi na kung ano-anong kwento, Mister Xian Gaza. Kung hinihiling ko lang, bawiin mo po yan at sana humingi ka ng apology kay Mister Wilbert Tolentino, mag-live ka rin.
Kapag hindi umano babawiin ni Gaza ang kanyang mga paratang kay Tolentino ay sasampahan nila ito ng kasong libelo. Hindi umano uubrang magtago si Xian at sabihing nasa ibang bansa kasi siya dahil kaya itong habulin ng batas sa Pilipinas. Umapela rin si Attorney Causing kay Zeinab na pagsabihan o rendahan ang kanyang mga kasama o kakampi sa paglalabas ng mga paninira laban sa kanyang kliyente.
Kaya kay nag-umaapila rin ako kay Ma'am Zeinab, alam ko popular ka na vlogger, ay rindahan mo naman ang iyong mga kasama. Huwag naman gumawa-gawa ng kwento. Uh, siguro hindi ko na pahabain ito. At least sa sunod magbablog na lang tayo isa-isa para mapatunayan natin kung ano pa bang ibang pwede nating sabihin at para maipakita sa buong mundo na itong mundong ginagagalawan ni Mister Wilbert Tolentino ay lagi siyang fresh. Kaya naka-freshness ang pangalan niya. Wala po siyang kasalanan. Kaya very clean po siya kung tatawagin. Kahit sabihin mo, Mister Xian Gaza, magpi-fifty na siya, eh, bakit siya matatakot sa edad? Malapit na sa fifty. Alam mo bang fifty? Gold! Yan ang kakakuha niya. Kung ikaw twenty-five ka lang, silver ka lang. Ikaw mag seventy-five percent, diamond. Huwag mong mamaliitin ang isang tao dahil sa edad. Please lang. Kasi ang talino, ang yaman ay hindi sinusukat sa edad. Ang talino at yaman ay sinusukat sa galing ng pagkakatao mo. Galing na babae at galing na lalaki. So, maraming salamat po sa aking mga kababayan. Sa ulit-ulitin, ako po si Attorney Toto Causing.
Anong masasabi mo sa balitang ito?